Good morning mga Lods. So ngayon ay araw ng Sabado mga Lods, no? So farm day. Kasama ko ngayon mga Lods, Super Andre. Ayan ang legit na Super Andre. Super kulit, super pugi, di ba? Ano nak, no? At super bibo. Yan. Shoutout mo yung mga subscriber natin. Shoutout dyan sa lahat ng mga subscribers ni Super Andre mga Lods. Ayan, good morning, good morning. Kamusta po kayong lahat? So ngayon mga Lods, uh, on the way kami sa farm. Pero bago kami pumunta sa farm ay uh, dadaan muna kami sa tindahan naman ni Super Andre, no? Sa poultry supply ni Super Andre. Kukuha kami doon ng feeds tsaka ng mga shampoo. Kasi ngayon ay uh, ligo time ng ating mga stags at mga cockerels na naka-hardening. So ayan mga Lods, tara samahan nyo kami. So ayan mga Lods, nandito kami ngayon sa aming munting tindahan mga Lods. Ayan, kay Super Andre din po yan mga Lods, oh. Super Andre Agri Poultry Supply. Yo. So, dadaan kami dito mga Lods para kumuha ng feeds. Ito mga Lods, ang nagmamanage dito ay ang aking asawa, ang mami ni Super Andre. Ayan mga Lods, kahit na mag-asawa kami mga Lods, business is business yan. So kung ako ay may farm, siya ay may poultry supply, mga Lods, meron tayong credit line dito. Ami, good morning. Kukuha ko ng feeds. Dahil mga Lods kahapon, oh, ayan, dumating yung product ni Excellence. Yan, pangtinda yan mga Lods. So, si Aminopar naman mga Lods, nandito yan. Available yan dito mga Lods, no? Hintayin lang natin yung liquid ni Aminopar. Yan. So mga magta- nagtatanong pala, ano ang gamit naming patuka sa aming maintenance ay ito, uh, Supremo Ready Mix. Diyan, pasuyo ako dyan. Pwede makisuyo. Dalawang sakong ano. Ah, uh, tawag dyan, Ready Mix.
Ayan. Hindi yan dyan, conditioner yan ha, yung sa baba niya. Ayan. Ito mga lods. Napakaganda ng katawan dito mga lods ng mga manok. Walang taba. Ito mga lods oh. Yan ang gamit namin. Diyan. Bukas, buksan ko na lang likod ng sasakyan na pasuyo ko. Bukas naman. So, sa amin namang ano, mga lods, uh, cockerels, ang gamit namin ay Supremo din yun na two, no? Which is yung stock developer crumble. Kaya lang, wala na kaming stock ngayon. Mami, kailan dadating yung ano? Nag-order ka na? Supremo, ha? Kaya, parating pa lang Supremo. Kaya pansamantala, dito muna tayo sa Integra two thousand mga lods. O, kahit saan ang, ang pwede natin gamitin dyan, kung ano lang yung available. Pwede rin naman itong Gallimax two. Yan, para yan mga lods sa two months to three months na natin. So, ito mga lods, uh, kaya ako umuutang lang dito at nililista para ang purpose ko is uh, makuha ko ang ano, ang total expenses namin monthly, no? Yan. Kasi kung hindi, kung bili tayo ng bili minsan hindi ko nalilista mga lods, mas maganda yung nautang na lang para fifteen thirty ang bayad natin dito kay Super Andre. So, namo-monitor or natitrace natin kung magkano talagang ang monthly expenses ng ating farm. Eh, lahat naman dito, dito kinukuha. Tsaka mami, Zeromite po, pakuha rin ako ng Zeromite. twenty, twenty pirasong Zeromite. Kasi magpapaligaw tayo mga lods. So ayan, kompleto gamot natin dito mga lods. Oh. So, mabilis lang tayo makaproduce ng ating pangailangan sa farm. Yan. Yan ang aming bida dito, si Jan Jan. Jan, mag-hi ka muna dyan. Yan, si Super Andre, nagkukulit na naman. Nagsusuper na naman siya. Ano na naman ang gagawin mo dyan, Lods? Plastic mo na naman yung mga feeds, Lods. So, ayan mga Lods, uh, samahan niyo ako. Pupunta naman ako sa farm mga Lods. So, ayan mga Lods. <clears throat> Uh, nandito na tayo ngayon sa ating munting farm, no? So, ligo time. Ayan. Si Felix dun sa dulo. Siya nagpapaligo doon ng ating uh, bagong lagay na cockerel sa ating hardening pen. Tapos dito naman, si Ronel naman nagpapaligo ng ating stag. So, ito mga Lods, oh, ating early bird, no? Ayan, oh.
Medyo madilim lang na. Yan. Ito mga lods. Yan oh. Kaganda ng early birds natin, no. So lahat yan mga lods, papaliguan yan. No? So maya maya lipat tayo dun sa kabila. Tingnan natin doon yung pinagawa nating patungan ng pakainan. Hindi ko mapapansin yung mga lods ito, wala, walang hollow blocks. Yung iba meron, kaya lang kasi hindi namin nalagyan lahat. So ito, bagong lagay lang itong T P dito, tsaka yung ano, tsaka yung paso. Mamaya mga lods, bibigyan ko ng ano yan, ng patungan. Papakita ko sa inyo mga lods. Lipat muna ako sa kabila mga lods, no? Habang nagpapaligo yung mga boys natin dito, i-check natin yung ating uh, pinagawang uh, patungan ng paso mamaya. So tara, lipat tayo doon sa kabila mga lods. So ayan mga lods, oh. Yan ang ginawa namin dito, patungan ng mga pakainan ng manok. Ayan. So kapag may konting sobra sa halo nila sa T P, pinapabuhos ko dyan mga lods. Ayan. Ang taas niyan mga lods, four point five inches. So ang isang length ng tubo, nakagawa kami ng twenty-five ganyan, twenty-five na ganyan. five hundred pesos lang naman ang isang length. So tipid na. Tapos dito walang tapon. So ayan. Ganyan lang siya mga lods. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya mga lods nakasalpak or nakaposisyon doon sa ilalim ng T P. Tara, punta tayo sa cord mga lods. So yan mga lods, ito yung aking bagong cording area mga lods, no? Ang nakatali dito puro broodstag, broodcock at broodstag. So tingnan natin mga lods kung paano ko ginagamit yung pinagawa kong patungan ng pakainan. So ganun lang siya kasimple mga lods, ayan, no? Para lang mag-elevate siya mga lods mula sa lupa. Yan, dyan siya nakalagay, no? Para hindi nadudumihan, hindi napuputikan. So sa gabi, pwedeng dyan na lang din siya itaob. So, ganyan lang siya kasimple mga lods. Ayan. So lahat yan mga lods meron. Ito yung five K sweater na galing kay Rugby, oh. Yun mga lods. So ayan. So hindi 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 yan naaarawan mga lods, no? Ayan, oh.
Diba? Nasa loob siya ng T P. Elevated. Tingnan mo yung isa mga lods, yun, nagpapahinga. Diba? Ito naman yung aking yellow leg dots na broodcock. Brood, broodcock. So ito, Full Spark Gray galing kay brother uh, Gerard Matito, no, ng Brusco Game Farm from Malolos, Bulacan. Shoutout sa iyo dyan, bro. Thank you dito sa napakaangas mong Full Spark Gray na broodcock. So ayan mga lods, nasa loob ng T P ang uh, patubigan. So elevated yan mga lods, kaya safe, no? Wala masyadong dumi yan. Ayun, no? So mga lods, oh. Yo. Yan, ganyan lang yan mga lods. So yung iba doon mamaya, uh, kutin ko na, dadalhin ko dun sa kabila. Ito naman yung ating local. Kamusta yan? Kamusta kayo dyan mga nokis? Malalaki na yung ating mga national mga lods, oh. Ayan, oh. Papahinga sila. Tapos naman kumain ng mga yan. Yan. So, yun mga lods, dadalhin ko na dun sa kabila. No, ah, uh, init, grabe. Grabe init mga lods. Ayan, yan yung aming bagong cold area. Ayan, may mga nakatali na. Yun. So, yan na muna mga lods. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood ng aming vlog at pagsubaybay sa aming mga videos. Uh, more power po and uh, more wins po sa inyong lahat. God bless po mga lods. Thank you po.